President Duterte and his brothers, Congressman Pulong and Mayor Baste are running for the Senate sa 2025 elections. Nakonsulta ba kayo dito o dito? Seryoso ba yun, sir?
No, medyo nagulat nga ako. Nagulat ako dun sa balita na yon.
Nagulat din kayo?
But then again, nagulat ako at the same time, masaya ako.
Why, sir?
Dahil nga, sabi ko nga noon sa inyo na kami dalawa ni Senator Bong Go will be waging guerrilla style campaign. Guerrilla tactics ang gagawin namin kasi hindi kami manok ng administration, hindi rin kami manok ng opposition. Nasa gitna kami, so para kami mga guerrilla nito. So, very lonely yung aming magiging campaign trail. Kami dalawa lang. But with that latest information na may tatlong Duterte na tatakbo, at saka kung magsiseryoso si Phillip Salvador, so magiging anim na kami ngayon sa campaign trail. Masaya na ito. Masaya na, happy na. Baka from guerrilla tactics, maybe we will be shifting slowly to somehow conventional tactics. From unconventional to sort of conventional, little conventional.
Dahil marami na kayo. RG.
Sir, I have two questions.
Yes.
Ano pong inyong masasabi dito sa pinopropose ni dating Senator Trillanes na anti-Duterte unity ticket?
Well, everybody and anybody can form a unity ticket against Duterte. Walang prohibitions dyan. So kung gusto nila dyan, mag-usap sila sa Malacanang at saka yung mga yellow or pink ba, mag-usap sila kung gusto nilang mag-align. Hindi man natin sila pwedeng pigilan kung gusto nila yan.
Sir, may binanggit din po si VP Sara na yung tungkol doon sa pronouncement niya doon sa mga kapatid niya at sa kanyang ama na sabi ng nanay niya yon. Sa pagkakakilala ninyo, dahil nga nasabi niyo that you and SBG are part of the extended Duterte family, sa pagkakakilala ninyo, gaano ka-influential si Ma'am Elizabeth sa mga anak niya?
Very influential yun, mother yun eh. In any family, malaki ang papel ng mother. Everybody loves her mother, his mother. So, just like that family, mahal na mahal nila yung nanay nila. Lalong-lalo na si VP Sara. Love na love niya yung mother niya.
Do you think matutuloy talaga itong three Duterte ticket, three Dutertes in the Senate, based on what is supposed to be her pronouncement?
Well, hintayin natin yung filing of candidacy kung talagang magpa-file sila. But then again, masasabi ko lang sa'yo is that I know VP Sara, pagdating dyan sa ganung mga bagay, hindi yan siya pwede magbiro. Yung mga kapatid na niya yan ang kwan eh. Mga kapatid na niya yan ang at stake. So, pag sinabi niya yan, malaki ang posibilidad na talagang mangyayari yan.